Po, maghahanda tayong almusal. Yan. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Paksiw na talapia. Yan. Good morning, good morning. Uh, sinangag. At saka talong. Yan, talong. Tuyo. Ito, tuyo. Tuyo na lang. Isang tuyo lang, good boy. Yan. Tsaka, ano, ito hindi pa, hindi ko kinain kagabi ito eh. Yan, yung ano, yung munggo. Ay, hindi ko, hindi pa, hindi ako kumain kagabi. Yan po, paksiw, ano? Yan, masarap yan. Mamaya ko na, ano yung paksiw, baka maglaban-laban. Yan, ah. Good morning, good morning.
Kain tayo mga kabiyahe, oh. Paksiw sa ano, sarap.
Hmm, kamatis na ano pa. Kain na po, ayan, oh. No, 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 no.
Lina mga platito. Lina.
Ah, ayan, oh. Patis daw, patis. Ay, bibisinin ko na yung ano.
Patis lang patis eh.
Yan, oh. Kain na po, mga idol. Ito pa.
Do you like ketchup? Ayan.
Oo, oh, hindi maganda ako. Hindi man naman ako nagkiketchup.
Nabuli ng kamatis.
Ah, oh, kamatis manyaman, masustansya. Hmm. Sarap nito. Kain na po, ha. Kain ka na, Rudy Boy.
Mana ka?
Saan mga kasama mo? Ayan.
Nandun po, pupuntahan ko po sila.
Yan, oh. Ang daming pansit.
Ay, thank you. Ang daming pagkain si Sir.
Oh, yan, pansit at saka itlog, yan.
Opo.
Ayan pa. Tapos, uh, taga, taga saan yung manugang mo?
Ano po, sir, sir? Taga Kapampangan po. Taga Milanin po.
Minalin. Man, Milan, Milanin.
Milanin.
Milanin daw, Minalin.
Ah, Milanin.
Ah, yan. Ah.
<laughs>
Uh, shout out mo, ano pangalan?
Ah, ako po si Anginette Manlangit. Ah, ah, Andresiel po Manlangit.
Uh, yung anak mo, ano pangalan niya? Anresel, Manay.
Ah, yung naging asawa po niya ay si C J Cunanan po.
Manugang mo, ano? C J ko na ba?
Opo.
Maraming kunanan doon.
<laughs> Opo.
Yan, pagka mamaya, bibigyan pa kita.
Sige po.
Ang dami-dami.
Thank you po.
Yan, manyaman, manyaman. Yan, ako, ganyan.
Ah, manyaman si Sir. Thank you po, Sir.
Kapampangan eh. Lutong Kapampangan. Good morning, good morning. Mga idol, ah, salamat ah. Yan po, maganda naman ah. Salamat dito. Ah. Matagal ko na ano to, matagal ko na uh, suki rito. Ayan ah. Yung, yung pag merienda niya nandun eh. Para, lapit mo para makita naman nila. Hindi na nakikita.
Oo. Ang linaw.
Oo. <laughs> Dito sa Cap Janel. Ano, Cap Janel, baka gusto niyo po magano dito, kontakin niyo lang si ano, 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 Maria, ano sa, eh, anong telephone number mo?
Maria po. <laughs> Ah, zero nine two zero, two eight nine, one two one nine.
Iyon, no? Sa duplex po yan. Isa rito, isa doon. Ilang floor ito?
Apat po. Tapos eight na units po.
Four floor. Eight na unit, ano, napakaganda. Dito tayo sa, doon sa likod, ano po, uh, ano ba yun?
Oh.
Golf. Tapos dito, Man, Lamanor. Lamanor ba? Di, Lam, di Manor. Yan, salamat idol, ah. Ay, uh,
Thank you, thank you po, sir.
Thank you.
bigyan ko kayo pang merienda, ah.
Sa video ni Sir.
Bigyan ko kayo pang merienda.
Naging sikat na rin kami.
Ah, oh, ati, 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 ati na lang kayo, ano?
Sir, sige po.
Thank you, thank Namin ito. Opo. Okay. Ano, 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 sabi. Good morning, good morning, kamo. Ayan, ah. Sa front floor kami tayo dati. Pagkita mo de, yan dito. Ganda po rito mga idol. Yan. Yan na yan?
C R.
Yeah, ito, ang kwarto. Ang isa, ano ito, isa, isang, isang next pa lang ito. Ito pa na. Ayan. Dalawa. Dalawa. Ah, dalawa. Ay, sin, ah, parang ito, baka mahulog, ha? Dito ako dito. Pinakit mo ko na, ito.
Ay, bantayan mo.
Ha? Ayun na.
Napasubo si Idol. Ang taas.
Ilang floor na yan? Four.
Fourth.
The third. Ah.
Third floor.
The third floor.
Hindi, sa atin yan.
Ayan, hindi.
<laughs>
Ayun, nakita mo. Ayan siya. Ayan, ayan.
Ayun.
Ayan pa. Ayun. Ang ganda doon. Ayan, may kusina na naman dyan.
Oh.
Ay, meron pa dito. Ano ito? Eh, third floor ito.
Oh.
Ayan.
Nasa second floor tayo.
Ah, wala pa na ulo dito. Ayan. Ayan. Hanggang fourth floor po ito. Ayan. Ayan. Ayan, pauwi na po namin yan. Ayan, ayan. Pero di ba yan? Ayan po. Good morning, good morning. Good boy. Ayan po, ayan, nags nagsusugal, oh. Ayan na, nagsosolian niya, nagsusugal. Ayan po yung kay, ano, ano pangalan nun? Joel Torres. Joel Cruz, sorry, Joel Cruz. Yan po yung mga... Diego, taas ulo, Diego. Diego, Diego, taas ang ulo. Oh, ayan, oh. Ayan. Pagka, pagka. Good morning, ayan, oh. Super, yan.
Ito, di ma. Ano, ito, rima.
Video. Ayan po, halika kayo. Yan ito. Magkita. Ayun. Kaya sana ito. Dito po, dito, dito, nanay, nanay. Dito po ay nanay.
Picture daw kayo. Yan.
Ah. Ang pangalan niya? Rodolfo Concepcion, idol, shout out. Good morning, good morning. Ah, sige.
One, two, three.
Ito pa.
Kayo. Malakas. Dito rito, nung aga. Hanggang ako nine thirty. Hanggang nine thirty ako doon. May almusal. Tilapia po, at saka buro. Good morning, good morning. Maganda po rito mga idol, yung mga dito, dito. Bacha, des, there, there.
Ah.
Ano mo na, maganda rito. Ay, Rico. Ora, ora, ko kabalik.
I-video mo yan yung ano, nasubsub siya.
Kabalik. Oh. Ay, may pa. Ah. Selfie, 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 selfie. Selfie, selfie. Norte, so. Thank you, idol.
Ay, boss.
Taga saan, idol? Taga saan?
Taga Manila ko ba?
Ah, ayan, Rudy, oh, yung mais, oh. Mais, oh. Pota, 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 pota.
Walang kamatayan tilapia.
Pota, pota. Ay, dito, ang daming bulaklak. Mamimili tayo mamaya. Ano, maganda rin. Saan dumaan sila? Ah, sa kabila dumaan. Pa pabalik na yan, Rudy. Pabalik yan. Dito tayo. Ah, naka-video kayo kanina, ha? Pabaliktad na pala to.
Hindi, pwede naman daw.
Ah, pwede raw. Pogi. Pogi nito, ah. Pogi.
Ay, si, ay, si ano?
Takutan. Yan, ah. Okay.
One.
Dito, dito, dito. Ano pangalan niya? Jancel, ano?
Ah, video, video po. Ito po.
Ha? Jancel Resident Idol, shout out. Yan, nasaan siya?
Ayan. Thank you po.
Bulacan, yan. Good morning, good morning. Ah, pa-picture, pa-picture.
Ay, wait lang.
Ninang-ninang lang tayo ng si Charot.
Ah, picture. Thank you po.
Okay.
Thank you po.
Okay.
<laughs> Doon ka na. Thank you.
Taga Bulacan din. Good morning, good morning. Taga saan po kayo? Taga saan, idol? Taga saan? Ilocos, ah, malayo. Saan pag nadaan kayo doon, kain tayong talaga.
Ah, ihi mo na. Ay, siya, sige.
Magkano ganito?
Yes po, one part, sir.
One five.
Malaki kasi.
Plastic ata eh. Ah, totoo. Totoo pala, Rudy.
Malaki na siya. Amoy na.
Five three.
Hindi po pa hindi. Ten five.
Ah, bango. Ang bango niya.
Kaya mo yan, sir.
Amoy mo.
May bawas pa, sir.
May tawas. May lagyan mo yung kilikili nito. Mamaya, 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 mamaya. Bibili Opo, opo, balik ako. Maganda sa likod, oh. Good morning, good morning. Oh? Puti. Mamaya ito, bibili ako. <coughs> Ito, bibili natin mamaya. Yan, mga bulaklak.
Eh, sili. Sili oh.
Nasaan na sila?
Ayan oh.
Oh, ito, ito, ito. Ito yung siling demonyo. Ano? Oo. Oh. Yan yung pangalan niya. Ah, ito pala yung mga halaman. Oh, oh, oh. Oh, may buto-buto pala, oh. Oh. May buto. Ano ito mga butong ito?
Seeds po ng gulay, bulaklak, sili.
Ah, may, nasaan ang bulaklak?
Ito po, dahlia, marigold, sunflower, salvia.
Dahlia. Salvia, ha? De la Cruz, hindi. <laughs> Kaya bibili ako.
Makikita ko yung vlog ni Sir, lagi nagpiprito ng tilapia.
<laughs> Talabia. Talabia walang kamatayan, ha.
Halaman na to.
Bibili kami ng sili. Ito, kulay ba? Ito, ito.
Balik po kayo.
Heart disease? Ano?
Oh, siyempre pa. Oh, hindi kami makakalabas kung hindi kami babalik.
Heart disease?
Eh baka mag-exit kayo doon.
Ah, doon, ano.
<laughs>
Galing.
Kaya kayo ano, vlogger.
Ito, oh. Ito, oh, sili, oh. Sili ba to?
Ah, bili ka, sir.
Si Boss Idol.
Good morning, good morning.
Ayan na.
Ang ganda nito, oh. Sili, oh. Ah, magkano ganito?
fifty, sir. Bili ka, sir, pang buenas.
singkwenta.
Mm-mm.
Ba, mura pa, mura.
Pang buenas lang, sir.
Oh, amal, five hundred ang kilo ngayon sa sili, oh.
Ikaw pa yung aldo, uh, idol namin. Oo. Ano?
May bunga na.
Kaso, baka, baka linagyan mo lang ng kulay ito, oy.
Kinakain yan?
Hindi. <laughs> Ito rin. Baka linagyan mo lang ng kulay, ha?
Kahit gamitin mo yung cellphone ko. <laughs>
Yan may puti. Ah, may puti.
Ha?
Bili ka, sir, para ano,
Hindi.
<laughs>
buenas na ako.
Good morning, good morning.
Meron pa yung pula.
Ay, isa pa, isa pa.
Isa pa?
Mer wala yung pula.
Hindi, mag, magpeper, mag, uh, ano rin yan, mag, uh, mag-iba rin ang kulay niyan. Yan, mag-iba rin ang kulay niyan, di ba?
Magpuputi din.
Aba.
Oh, puti oh.
Tapos meron ding ano, labuyo.
Ano, nasa naman ang labuyo?
You know, palay.
Ah, ito.
Pero one fifty yung ano, yung labuyo.
one fifty. Wala.
Apo, sir.
Ayun.
Ay, sobrang anghang niya.
Wala, sobra na ito.
Oo, sa siling palay.
Manyaman. Ito na lang tatanim natin, Rod.
Baka kulang pa. Kukuha ko ng makakapal.
Okay na, okay na. Baka.
<laughs>
Nantay tayo yan. Wala tower daw, Rod.
Ayan na.
Uy. Computer kayo. Tara.
Ayan na, sili. Siling violet mga idol.
Tilapia, tilapia. Taga saan po kayo? Pangasinan, ha? Manyaman na J P, may bago, alamang bagong.
Kayo po, taga dito po kayo sa Baguio, sir?
Pampanga, Pampanga.
Kaya nga manyaman.
Manyaman.
Yan, Bulacan. Yan.
Thank you po.
Thank you.
Sir, pa-picture po kami.
Oh, tara, taga saan, idol?
Tara, tara. Ano po kami, Quezon City, Tarlac po.
Okay.
Ayan na, daming nagpa-picture kay Idol.
Quezon City, Tarlac, ha?
Sama ka na, ano?
Daming nakakakilala.
Ang dami. Salamat, ha?
One, sama po, one, two,
Kailan kaya lalaki yung halaman na yan, idol? <laughs> Thank you, idol, ha? Thank you, thank you. Akyat mo na lang sa taas, ha? O, tara. Nakabidyo na naman kayo, eh.
Ayan.
Yan,
Daming halaman mga idol. Ayan.
lahat ng sili, pili natin ng may ibang kulay na sili.
one, two, three. Isa pa po, one, two, three.
Hilig tayo sa sili. Taga Pangasinan.
Ayan.
Bayambang. Thank you po, idol, ha? Magkano?
Hindi na lang, kikis ka na ni Kuya eh.
Morning, good morning.
Good morning, good morning!
Good morning.
Idol!
<laughs>
Idol!
Thank you, thank you. Talapia, walang kamatayan.
Kitang-kita ko si Idol agad eh.
Kikis ka lang, kikis mo na eh.
Taga saan po kayo?
Ay, sorry, sorry.
Ah, Rosales, yan. Lapit lang, malapit.
Pangasinan.
Maraming talapia walang kamatayan.
Sige ate.
Picture, picture yan.
One,
Ito, ito. Taga Rosales.
two, may traffic kayo.
Si Idol, si Idol. Si Idol, Idol.
Sige, Okay, one, two, three. Isa pa. One, two, three. Video pala siya.
Ay, taga saan po kayo?
Video siya.
Ay, video!
Oo, di mo sinabi. O, isa pa.
Ara, here.
Okay lang, okay lang.
Na traffic mga idol.
Okay lang. Kaya?
Ayan o.
Yes.
Traffic oh.
Novaliches pa, ayan o. Novaliches, yan, Novaliches.
A, game! A!
Ayan, wala lang.
Novaliches.
O, pwede naman yan. Ayun.
Thank you, idol, ha.
Sama ko, sama ko, Tikay.
Idol.
Okay na.
Magkano lahat?
No.
fifty.
Ha? Eh, fifty.
Ang dag...
Bili mo ang iba sili. Para iba-ibang sili.
Habanero, sino tada? Habanero na.
Wala kayong red, yung orange?
Bandero, bandero.
Di ba may orange nun?
Thank you, idol.
Na.
One, two, three.
Sili, sili.
Andito na sa akin, Flora.
Isa pa, one, two, three.
Tingnan sa Flora.
Thank you. Ah, seeds po. Ilan po?
Eh.
Ba't wala kang dalang tilapia, sir? Ayun, sir. Baka makalimutan ko yung
Ha?
Okay na to.
cellphone ko.
Hindi ako nag-aasili lang ako. Ito, ito, ito na, ito na, oh.
Japanese din.
Ay, meron na, meron na pala na. Alright. Taga saan, idol? Sige po. Eh, thanks yeah, thank you, idol. Good morning, good morning. Ito, Rose. Ito yung Rose, oh.
Hirap pa lagayin na to. Ito mga kasama natin.
Ayan. Ay, Tito Dory.
Yan.
Eh, picture sa ano? Asa? Ha? Sinakay ng kabayo.
Sino?
Ayun na.
Baba, may kabayo na. <laughs> Ay, kaba, ay kaba.
Tingnan mo.
Tumahay na ng kabayo.
Matali kayo dito. Sinakay na?
Ay, ako naman yung mga Indian.
Idol, idol.
Idol, idol, idol. Dito, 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 dito.
Idol, idol.
Dito, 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 dito.
Abe tayo, idol. Ang picture ta.
Idol. Ate, may sauce na, ate, sauce na. Tara, kunin na natin sila. Idol. Wala yung mga bata ko ngayon dito, yung mga nag-ano.
Idol, pwede ba pa-picture?
O, no, ka dumalan. O, di na ako dumalan.
Ay, ayun na sakto.
O, gini nga, gini, gini, gini. Yung may lalapit na.
Kapila po kayo muring Pampanga?
Bota, bota, bota.
Ah, photo.
Thank you. Ito may dito eh. Tignan niyo po. Sandali nakapagluto. Danggit at saka pusit, ano. Ito, pusit, ano.
Sarap niya, idol.
Yan yung pusit, idol. Yan.
Sarap na.
Opo. Yan yung special po. Ito po.
Tabang lang, ano.
Idol, pwede magpa-picture?
Oh.
Matabang lang po. <laughs>
Pwede kayo.
Picture na. Oh, picture ako.
Saan po kayo? Nag-ano kami ito nila Borevilla, nag-isip kami ng...
Ah.
Hindi, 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 hindi.
Salam.
Yan yung...
Picture ka din na.
Gano'n ko rin, sinasabi ka.
<laughs>
Tikman niyo, idol. Masabi, oh. Masarap.
Nyaman, nyaman.
Manyaman. Taga ko rin kaya, ay, balik.
Kaya kaya kami.
Yan po yung boneless dilis.
San Simon.
Hmm?
Crunchy po. Ito naman po yung Bia Jeff Rocks po.
Iya, Jeff Rock.
Yes po. Tsaka espada po, idol. Yan.
Ayan, ito mo ano to? Yung anong lugar, pangalan ng ano mo?
Caguiwa Perez dried fish po.
Ayan, sa Caguiwa. Kaya pa pupunta kami ng Baguio.
Dahil lang po.
Ito kami dumadaan, sandali.
Kain niya.
Ah, pipirito niya po yung prepay.
<laughs> Sarap, ma'am.
Yung nga, ano.
Unsalted po. Patikim niyo po sa mga kasama niyo po.
Yung meron. Yaman, yaman. Yun nga. Yaman lang. Baguio.
Reta pusit, manyaman lang.
Kasi, kamu kayo na. Tabang lang. Yan, yan, lagyan natin rin. Sarap sa kanin yan.
Reta pusit, madam, kalam mo lang, manyaman lang.
Pwede, maya.
Ayan, ang dami.
Po.
Ores.
Oris.
Taga Lubao.
Ah, opo, Bagang.
Ah, puro ka ikaw, taga rito ka Baguio.
Opo.
Ayan, ito, nakatira na sa Dubai, ano, idol.
Opo.
Thank you, idol, ha.
Ay, kumusta po? <laughs> Si Idol, nandito.
<laughs> Thank you, idol, ha.
<laughs> Ito pa.
Saan ka punta niyan?
Ay, nag-gym lang po sandali. At, uh,
Hmm. Gulay dito. Kamates, yan. Dito. Ayan, ang daming gulay na bili. Good morning, good morning. Thank you. Napasyal kami kay Maring ko ito.
Pare, yan dito pare.
Kakla kaklase po ng kapatid ko.
Ito yung ano pare.
Tatlo na lang silang magbabarkada.
From first year kami lang makakasama, tatlo lang kami.
Si civil engineer. Ano pangalan ng uh, kasama niya?
Yes, sir.
Shout mo pare.
Pangalan?
Jesus Ma Jesus Malyari.
Jesus Malyari, idol. Uh, punta ka raw doon na uh, mag-happy-happy tayo. Kailan ka ba alis?
sa ano pa?
thirteen.
February thirteen, ha? Malapit na, malapit na. Uh, Punta, ito si kumare ko.
Puntahan natin pare. O Jesus Malyari ha.
Salamat pare. Na, na, nai-hit na kami kasi may nag-aantay pa po eh.
O pare, oh. Salamat sa ano, pag paglalambang pare.
Napakasarap ng kambing.
Salamat, salamat po.
Good morning, good morning. Pare, thank you. Kamachile, yan. Iuwi na natin yung kamachile. Ay, bago po yan, no? At timbangin natin kung mga ilang kilo to, mga idol yan. Taba. Ayun, no?